Ayan guys, good morning. 9 a.m. na dito at kami ay magtitinda ng mga bote. Ayan oh. Mga Coke in can, Pepsi in can, yung mga bote ng alak, tapos yung mga lalagyan ng gatas. Kasi dito sa Canada binabalik yan at 10 cents ang isa niyan. Kaya halika, tara, samahan nyo kami.
Sana all.
So ayan guys, magbebenta na kami dito sa Canada. So ganyan lang, tamang diskarte para kumita ng salapi. So ayan. Maglo-load na tayo. Yan. Ay. Ay. Yun. Ay. Tamang maglo-load lang tayo. So ayan, hintayin nyo kami sa pagbebenta. So ayan guys, paalis na kami para magbenta at kasama ko si Boss Aldrin, quality.
So ayan guys, andito na tayo sa Return It Depot at dyan tayo magre-return ng mga kalakal. So ayan oh.
Ayos ba? Quality. So mamaya ipapakita namin sa inyo kung paano ba at kung magkano ba itong mapagbebentahan namin. Quality.
So ayan guys, ayan yung mga ibebenta namin. Grabe, napakarami pala. Ayan oh, may mga bote ng Red Horse, San Miguel, Pepsi, mga soft drinks, buko juice, gatas. At ayan, ang daming bote ng alak, yung mga inkan at mga soft drinks. Grabe. Hindi namin akalain na gano'n na pala karami oh.
So ayan guys, magsusort lang kami. So kailangan sama-sama yung mga magkakatulad.
So kung mga tin cans, dapat yung mga tin cans eh sama-sama rin sa isang tray. Tapos kung lalagyan naman ng gatas tulad ng karton or ng plastic, dapat sama-sama rin sa isang tray. Tapos kung mga bote naman ng alak, eh dapat sama-sama rin sa tray. Then yung mga lalagyan naman ng tubig, ng mineral water, ng Gatorade, anything na plastic, eh dapat magkakasama rin sa isang tray. So kung baguhan lang kayo dito sa Canada at hindi nyo to ginagawa, eh sana hopefully gawin nyo na to kasi sayang din talaga yung pera, marami ring mabibili yung mapagbebentahan nyo. At kung alam nyo naman pero nahihiya kayo, eh wag ganun, hindi quality yun. Hindi uso-uso ang hiya dito sa Canada kasi kahit nga yung mayayaman, yung mga Canadian, eh talagang nagbabalik at binibenta nila yon sa mga Return It Depot kasi nga naman makakatulong din sila na i-preserve yung environment natin kasi nare-recycle yung mga dapat i-recycle at hindi napupunta sa ating kapaligiran. So ayos ba? Quality. Kaya ikaw ka-quality ha, make sure na binibenta mo yung mga recyclable mo kasi dual purpose yan. Kumita ka na, na-save mo pa si Mother Earth. So ayos ba?
Quality. So let's do our part na makahelp sa ating environment.
Quality!
So ayan guys, tamang sorting lang kami. Wag na wag kayo maboring ha. Tapusin nyo yung video para quality. Salamat!
So ayan guys, mag-i-start na kaming ibenta. So ayan no. Kita nyo si Boss Aldrin, siya yung nagbebenta. So ayan. Tapos meron namang magtutulong sa inyo.
Just try to keep them in separate trays. Next time.
So ayun, hindi namin alam. Next time daw dapat nakaseparate yung mga soft drinks sa mga alcoholic drinks. So ayos? Quality. Guys, tapos na kaming magbenta. So magkano yung napagbentahan natin? You know? 22 something, no?
Oh, 22.
Yun, ayos. Hindi na rin masama yung 22 halos. Almost 1K na rin sa Pilipinas. So, ayun lang naman at kami pauwi na. Kaya kayo kung bago kayo dito sa Canada, wag nyong itapon yang mga recyclable nyo kasi maibebenta nyo yan. At kung nagustuhan nyo tong video ko ay mag-follow, like, and share na kayo. Salamat! Quality!